Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang iisipin niya bawat minuto? Kahit anong gawin niya o kahit anong busy niya, ay gusto mo na ikaw lamang palagi ang magiging laman ng isip niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong simpleng ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pero ito ay napaka-epektibo as long as buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog ay kunin mo ang panulat mo kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ito ng isang beses sa palad mo, kumuha ka ng kahit na anong pabango mo, lagyan mo ng pabango ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Pahiran niyo lamang ng pabango ang palad mo, dapat mapahiran po ang pangalan niya dyan sa palad mo. At pagkatapos mo nang mapahiran ito, ilapit ang palad sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako lamang ang magiging laman ng iyong isipan bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, halikan mo ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At ganito lamang kasimple at ito'y napaka-epektibong ritual. Basta magtiwala ka lang at paniguradong ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan bawat minuto. At pwede mong gawin ito kinabukasan sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito bago ka matulog. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.